Ang nagkaroon ng napakaraming boyfriends sa Bisaya, wala iba kundi si Jojo Servidum of Abante.
Wow! Ayan. Ay, ang Abante talaga yan.
Binigyan niya ng introduction. <laughs> Nagulat naman ako. Pero hindi, anyway, Melai, congratulations ha.
Salamat, sir.
Oo, talagang PBB pa lang, gustong-gusto ka na namin nakikita naman.
Salamat kay sir.
But anyways, anong feeling na may mga taong nangangarap para sa'yo? Like, kanina narinig ko si Direk Lauren, sinasabi niya, pangarap niya ito para sa'yo. Di ba? Parang sobrang touching nung ganun. Kung ikaw nga mismo, hindi mo pinapangarap, pero yung ibang tao, ang nangangarap for you.
Correct yan. Ang ganda ng tanong ni sir, no? Mas maganda pa sa mukha ko.
Kaya dapat sagutin. <laughs>
<laughs> Sir, salamat.
Hindi, anong feeling ng gano'n?
Sobrang overwhelmed, sir. Eh, talagang kung ako lang ang kuan, parang, alam mo yung wala kang alam, pero pinaalam sa'yo. Yung parang yun ang feeling eh. Tas yung feeling na nagkaroon ka ng information na very, very, yun ang, sobrang overwhelmed ako na maraming tao nangangarap sa amin. Isa na yan si Direk Lauren, sa mga, sila Ma'am Cory, ang ABS-CBN family, sila Sir Carlo. Isa yan sila sa mga nangangarap ng show para sa'yo. Wala namang, pwede naman sila mangarap sa sarili nila, ba't sa akin pa?
Correct. Tama.
Diba? So doon pa lang talaga grabe grateful. Kaya kasama ko sila lagi sa prayers ko na good health sila, wag silang pabayaan. And then, ang pangalawa na yan, yung mga kuanisens nga na nanonood, sir. Kasi kami naman, wala naman kami ginagawa mga pandemic. Yung video namin sa Chicken Nuggets, matagal naman yun. Pero, yung
Actually, wala na nga bagong video kasi napanood na namin lahat. Eh.
Oo, kaya, <laughs> oo nga, salamat, sir.
Mula sa luma hanggang yung ngayon.
Pero alam mo yung pinapaulit nila, pinapatrending nila, kaya may mga endorsement na mga nagtitiwala sa amin dahil sa inyo na pag kuan ninyo, pagpa-trending nyo sa amin. Kaya sa inyo pa lang dito na talagang may pangarap para sa aming pamilya. Thank you so much. Huwag kayong mag-alala. We won't let you down. Wow! Parang roll on yun ha.
Hindi, pero paano mo binabalik yon? Yung gano'n, yung mga tao nagde-dream sa'yo, paano mo naman ibinabalik sa kanila yung favor?
Siyempre, binabalik ko sa pamamagitan ng pag if ever makita ko sila sa daan, sir, magpa-picture talaga ako. <laughs> Oo, hindi, kunwari pa ka nang, minsan kasi, <laughs> hindi, totoo ba yan, kay minsan ba yan, no, pagpagod ba yung artista, hindi mo ba ma-blame na ka nang gagano na lang talaga, o yung ba, hindi, oh.
Oo, tama yun.
Pero ito, maliit man ito sa inyong paningin, pero kung makita ko, kahit magsabi ako na bilisan na lang natin, kaya andun pa yung mga anak ko. Minsan nga, meron pa nga, patawid yung anak ko na nakatawid na, pero inuna ko pa yung picture-picture. Kasi bakit? Maawa ka naman sa kanila at natuwa sila sa mukha mo. So, alam mo yun, small thing man yun, pero big thing na yun sa akin because oras ko ang tinanggal nun eh. Sa araw-araw ko nakasama ang anak ko, bonding ko.
Magpapapicture talaga ako, sir, because dahil sa kanila, kaya sinasabi ko sa mga anak ko, magpa-picture kayo, kay, dahil biya sa kanila, nag-trending biya tayo.
Hindi, tama yung ganyang attitude eh.
So, oo.
Mas maganda yung nagbibigay ka talaga kayo. Kahit na picture lang kasi mas mahirap, Melai, pag dumating ang time na wala na nagpapapicture sa inyo, di ba?
Na wala na mapapicture sa iyo.
Alam niya yan.
Oo. And ito naman is kaunting kasiyahan lang naman. Kahit kaunting kasiyahan lang naman nagpapapicture, kahit may 10 seconds pa yung kuan nila timer. So wala namang problema doon. Di ba? 10 seconds, wait a minute. Nagpa-picture ako. Ganun ako rito. 10 seconds. Tapos yung patri na siya, ay nag-seconds ako, inoff na niya. Ah! So, wala naman. Tawang-tawa lang kami pag nag-uusap kami, tawang-tawa. Pero, yan yung mga small things ba na maibibigay mo man lang kasi hindi naman yan magpa-picture sa'yo para lang inisin ka.
<laughs>
Magpa-picture yan dahil gusto niya may picture ka sa cellphone niya.
Ayan, okay. Last na lang. So, since nasa ABS-CBN pa rin naman tayo, ikaw na ba ang pwede ka nang i-level kina Kris Aquino, Toni Gonzaga?
Hindi, uy, grabe.
Kasi hindi, Melai, kasi sobrang high, multi-hyphenated ka na sa dami ng ano mo.
Wala akong ganyan, sir.
Parang talk show host, reality show host, game show host,
Hindi, sir. Uy.
Best actress.
lahat, best act, lahat ba talaga ng klase ng genre yata sa pag-host, meron ka na eh, na experience mo.
Wala din, sir.
So, pwede na ba? Anong feeling na gano'n na ang level?
Sir, wala akong ganyan, sir. Huwag kayo magsabi kayo, mahiya tayo dyan. Kaya number one pa ako mahiya talaga sa ganyan-ganyan, mapaganyan-ganyan ako. Ako wala akong mahiya tayo kina Tony, kina Miss Grace. Nagpapagaling pa yun si Miss Grace. Mag-isip pa tayo na, pati sila ko, ano, mahiya talaga ako. Ako, kahit saan ako ilagay ni Lord, sobra akong happy at sobra akong contented. Wala akong mga ganyan-ganyan. Kaya ang gusto ko lang is makasweldo lang. <laughs> Maging happy lang. Maging happy lang yung mga tao na nanonood sa akin kasi kung hindi naman din na ako makakatulong at hindi din naman ako reliable na mapapasaya, uuwi na din ako ng GenSan at doon ako magpasaya sa mga pinsan ko. Is enough na for me. Wala akong ganyan-ganyan. Sir, okay na ako, sir. I love you, I love you.
<laughs> Ba't nagagalit ka?
Ah, sir, sorry, sorry, kay mahiya kasi ako, sir.
<laughs>
Mahiya ako, I love you.
Hindi, bumibilib kasi ako sa'yo talaga pag inaral yung career mo eh. Di ba? Parang lahat na experience mo eh.
Salamat kayo, sir. Si Lord talaga yan lahat.
Oo.
Si Lord, thank you, Lord.
So magkano ka na ngayon, Melai? Gaano ka na kayaman? Last question. I mean, yung yaman mo ba enough na para mabuhay ng marangal ang mga anak mo hanggang sa paglaki nila?
Ito, sir. Ito siguro 1.5 lang ako, sir. Okay na ako. <laughs> Hindi, sobrang thank you, Lord, sa blessing talaga na binigay niya sa akin. Actually, ngayon na medyo ka nang nakaluwag-luwag na ba? Thank you, Lord. Mas, pag nakaluwag-luwag ka pala, mas pressure ka pala. Kasi, the more na, yung, siyempre ako kasi, hindi naman ako yung parang nabubuhay lang na binigyan lang ng pera, tapos gagastusin lang. Ako kasi, meron kasi akong ako kasi na pagkatao, yung may realization kasi ako na pagkatao, yung Pag binigyan ka ng ganito na blessing, may reason yan kay Lord.
Oo.
Ibig sabihin, meron kang dapat paggagamitan yan at meron ka ding tutulungan yan. So, ako parang sinabi ko, oh, with a great kwanto na, with a great responsibility talaga to ba. So ngayon, ako, super akong, mabilis lang kasi ako makontento eh.
Mm.
Which is gusto ko para hindi din ako ma-stress, ma-anxiety sa mga kuan-kuan. Pero at the end of the day, bibigyan ka pa rin kasi ni Lord ng mga blessing, ng mga ganito na hindi mo na alam kung deserve ko ba. So para sa akin, is okay na talaga ako, pero ako is very contented ako sa kung anong binigay sa akin ni Lord. And happy ako na makaprovide ako sa family ko, lalo na sa parents ko, na siyempre yung papa ko is the, dati kasi kuan siya, Scorpio.
Mm.
Ngayon, cancer na siya. <laughs> Kasi niloloko ko lang kasi tawa-tawa, tawa-tawa.
Sandali, ano ba tatawa? Tatawa ba ako sa joke mo?
Sorry, sorry, sorry. Tawa-tawa na lang kami. Pero, at saka mama ko na the kidney girl. So, alam mo yun.
Ah.
<laughs> So, alam mo yun, may kuan talaga.
Alam mo, Melai, ikaw lang talaga yung kahit seryoso, matatawa.
Sir, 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 sir. Hindi kasi, alam mo yung hindi kasi pwedeng seryosuhin naman yung mga malungkot na mga, sa aming pamilya kasi, si Lord ang nakakaalam sa buhay natin.
Tama naman.
Huwag nating i-waste sa mga kalungkutan. Ito yan. So kami, ako, salamat Lord. Kaya may mga ganitong nangyayari, pero may ipro-provide ako.
Correct.
Sino ang magpo-provide yan? Wala namang mga kapatid ko, wala naman yun, may mga sarili silang pamilya. So, thank you Lord talaga sa blessing. Kaya hindi talaga tayo pababayaan ni Lord kung hihingi sa Kanya tayo ng tulong.
Ayan. Okay, thank you. And kailan ka huling nagpakuan?
Siyempre, kung maging honest ako sa inyo, naka-livestream tayo. <laughs>
Hindi. Sabi mo naman filler lang yun, di ba?
Oh.
Anything, pwedeng ibang,
Eh, pwede naman, walang problema. Pwede naman yung kuan word.
oo. So, kailan ka huling nagpakuan?
Ano?
At ano yon? At saan?
Gusto niyo ba oras? Ah! Nagpakuan ako, siyempre. Kainang umaga lang.
Ah, talaga.
Oo.
Saan?
Sa bahay. Ah!
Sa bahay.
Nagpa-make up ako sa bahay.
Correct. Yun naman yun. Diyos ko.
Oo, para maganda ako sa inyo, baka sabihin nyo na naman na ano ba yung mukha ni Melai? Parang na, oo. So, nagpa-make up ako nagpakuan ako kayo ng umaga.
Kaya halata naman na bagong kuan ka eh.
Yeah!
Thank you very much, ha?
<laughs> Salamat, sir. Ito talaga, sir, maisip ka na masama, no?
Ikaw din doon eh. It's a tie.
Ah, nagpakuan din to si sir.
<laughs> Okay, we are down to our last 5,000 questions.
Ay! 5,000!
<laughs>
5,000! 3 days na tayo dito, nakaganon pa rin tayo, no?
Five questions.
Okay.
And our next set of questions will come from Mami Job Bonsol of jobbonsol.net.
Mami Job, salamat.
Hello. Congratulations po.
Salamat, Mami Job. Huwag niyo, kay kawawa na si Mami Job. Yan.
Bilang isang hindi nagsasalita ng Bisaya at nangangarap mag-Bisaya, ano yung para sa'yo, pinaka-importanteng expression na dapat matutunan ng hindi nagbibisaya na gustong magbisaya?
Ang expression ng mga Bisaya na yung parang gusto yung matuto. Kasi kami sa amin kasi, ang mga Bisaya kasi, di ba dito sa inyo, pag kanang, ito reality lang man tayo dito, di ba? Kapag ang parang ang mura kasi sa inyo, parang pag nagmumura ka lang, bad na talaga, di ba, sa mga Tagalog? Uy, bad ka na, bad ka na. Sa amin kasi sa mga <laughs> Bisaya, minsan yung mura kasi parang joke na lang, kagaya ng pisti. Parang, pisti! Parang naging joke na lang siya ba? Parang, tapos, hindi talaga siya ginagamit pag galit ka. Yung ginagamit talaga siya pag nagjo-joke ka. Minsan, pag kung ano talaga, ay, peste ka talagang tao ka, ha? Pero, oh, lambing, parang nagiging lambing na siya at parang nagiging running joke na siya sa mga Bisaya. Pero, hindi naman pwedeng tuturuan kita magmura. <laughs> Sorry, sorry, Ma'am Job. Pero, parang yun ang gusto ko. Pero siguro sa mga Bisaya, yung parang pasigaw. Yung akala mo nagagalit kami pero hindi kami galit. Parang gano'n lang talaga namin nare-release. Yung parang ako kaya gano'n, "Salamat kay Sir Kuan ba?" Yung gano'n. Yung akala mo galit pero sobrang grateful lang ang feeling no na parang, "Salamat kaayo, uy!" Yung parang sumobra lang talaga ang pag-grateful na hindi niya ma-release sa kuan, kundi i-release niya sa boses.
So, salamat kaayo.
Salamat kaayo. Tapos ay, uy.
May uy.
Oo. Salamat kaayo, uy! Ah, uy. Ah, uy. Ah, uy. <laughs> Nagkanta naman ako. Pero salamat kaayo, uy, Ma'am Jo.
Salamat kaayo, uy.
Oh, yeah.
Yes.
Sana per episode meron din ako makuhang expression na ituturo.
Yes, Ma'am Job, promise ko yan sa'yo. Meron kami sa dulo niyan at the end of the show. Meron kaming, ang mga guest ko, meron silang favorite na Bisaya na word at i-explain namin yan. And then, oh, tas minsan gagawin nilang kanta yung mga guest ko, kay mga singer ba yung ibang mga Bisaya.
Ayun.
Thank you so much, Ma'am Jo.
Thank you.
Thank you.
Ay, salamat kaayo, uy. Ayan na.
Pwede din, ano, padayon.
Padayon.
Keep moving forward, Padayon.
Oo. Padayon, parang laban ka lang, patuloy ka lang. Yes.
Or pahuway, pahinga.
Pahuway, pahinga.
Maraming mga Amping.
Amping, Mag-ingat.
Daming magagandang Bisaya words na pwede natin i-share. And again, guys, we still have more questions. Just to remind you, we have our official hashtag for today, Kuan on One Media Kuan. And this is every Tuesday po yan, 6 p.m. Fresh new episodes every Tuesday. Do we still have more questions? Arte. <laughs> Arte ka doon.
Oo, ano talaga. Galing talaga ito mag-ingat sa